Kumusta, mga ka-atletiko? Katatapos lang ng 2024 PBA All-Star Event at mukhang successful naman ang pangalawang All-Star ng PBA since the pandemic. Siyempre, nandyan nga ang rookie sophomore junior game kung saan hinati-hati ang mga future stars ng liga sa Team Greats at Team Stalwarts. Kuminang sa naturang event si Justin Arana para sa Team Greats na kumana ng 36 points at 8 rebounds. Hindi rin siyempre nawala ang Obstacle Challenge kung saan first round pa lang ay nalaglag agad ang defending champion na si Dave Marcelo matapos makatapat ang pambato ng Ginebra na si Ralph Cu. Pero sa dulo, si JM Calma pa rin ng Northport ang naging kampiyon na kinailangan lang ng 26 seconds para matapos ang obstacle. Dalawang 3-point shootout din ang natunghayan ng mga PBA fans. X kasi ngayong All-Star ang slam dunk contest kaya nag-isip ng bagong pakulo ang liga. Sa original na 3-point shootout, nakapasok sa final round sina Chris Newsome, Calvin Oftana at defending 3-point king na si Paul Lee. Sa tagisan ng lupit sa shooting ay si Oftana ang nanguna na pumuntos ng 25 points, lamang na lamang sa 20 markers ni Lee. Sa big man 3-point shootout, ang naging pamalit sa slam dunk contest, si Raymond Almazan ang tinanggal na hari na may 19 points sa championship round. Well, syempre hindi rin mawawala ang All-Star game sa pagitan ng Team Mark ni Barroca at Team Japeth ni Aguilar. Gitgitan ang laban kahit pa All-Star at isa nga sa nagpa-excite ay ang paglatag ulit ng 4-point line na naging instrumental sa dulo ng laro. 9 points ang hinahabol ng Team Mark sa last 1 minute ng laro, 140-131. Kung normal na game ito ay mahirap-hirap ng mahabol ang ganong kalaking lamang. Pero dahil sa 4-point line, minani lang ni Robert Bolick ang paghabol para sa Team Mark. Nagpakawala ng long bomb si Bolick papasok ng last 30 seconds ng laban para ibaba ang lamang sa lima. Matapos nito ay nakasteal agad si Cliff Hodge at ipinasa ang bola kay Bolick na saktong nasa 4-point line ulit. No hesitation na tinira ni Bolick ang bola na may kasama pang foul. Dahil dyan, tumapos sa 140 all ang laban at tinanghal pang co-MVP si Bolick kasama si Aguilar. Tapos na tayo sa recap. Pag-usapan naman natin ang mga nakakawindang na issue sa PBA All-Star. Nandyan ang nag-viral na video ni June Mar Fajardo kung saan makikitang nakabaluktot na ang binti nito dahil sa sobrang sikip ng leg space niya sa eroplano. Hindi naman klaro kung sino ang may sala at bakit nahirapan sa eroplano ang 7-time PBA MVP. Pero kilala naman natin si June Mar. Sure na hindi yun magrereklamo kahit saan pa siya ilagay. Ngunit kung may isang manlalaro na pwedeng bigyan ng VIP treatment, walang iba kundi si Fajardo na yon na hindi lang isa sa pinaka-humble na stars ng liga. Isa rin siya sa laging present para sa Gilas Pilipinas kapag healthy. Nandyan din ang issue ng mga fans na nagreklamo dahil hindi sila nakapasok sa venue kahit pa may ticket na sila.
Napuno ang comment section ng mga fans na nagsasabing walang napuntahan ang kanilang perang ginastos para makapanood sana ng All-Star. Hindi na kayo naawa sa mga tao na bumili ng tickets. Hindi nyo pinapasok para manood ng laro. Anong klaseng organizer kayo? Puro pangangwarta lang ang alam nyo. Mga organizer, pinaghirapan namin yung pera na ipinambili ng tickets. Tapos hindi nyo lang kami pinapasok para manood. Sentro nga ng issue ang Bacolod Yuhum Foundation, ang nag-organize ng 2024 PBA All-Star sa University of St. La Salle Gym sa Bacolod. Nagpaliwanag na ang Bacolod Yuhum kung bakit may ilang fans ang hindi nakapasok sa venue kahit pa may ticket na sila. Paliwanag ng organizer, late daw dumating ang ilang fans at nakasulat daw sa ticket nila kung anong oras isasarado ang mga gates. In all of our posters and ticket selling booth, there were reminders issued, among which states that gates will open by 1 p.m. and gates will close when the game starts, which means those who were denied entry came in very late. Both USLS and Bacolod Yuhum can attest through the CCTV cameras in the Coliseum, saad ng organizer. Kumontra din ng Bacolod Yuhum sa report na may mga fans daw na hindi nakapasok sa venue dahil full capacity na raw ang gymnasium. Saad ng organizer, may 500 tickets pa raw na natitira nang magsimula ang laro kaya hindi pwedeng sabihin na full capacity na ang venue. Anong masasabi niyo sa PBA All-Star, mga ka-atletiko? I-comment mo na yan.